Huwag ikagalit, sa halip ay ikabahala bilang isang buhay mag-iibon. So mga kahabi, ito po yung ating pag-uusapan sa atin na lagi nating pinaalala. Huwag ho tayong magagalit. Sa halip ay ating itong unawain at awareness po ito bilang sa ating mga buhay mag-iibon. So dahil meron na naman tayong mga kahabi na nahuli sa pagbebenta ng ibon. So bakit siya nahuli? So alamin po natin at pakinggan natin ang balitang ito.
Lalaking iligal na nagbebenta ng wild birds sa social media, arestado. Nagbabalita ng serbisyo si Trisha Lindo. Trish, bakit?
Steve at Pam, huli sa ikinasang entrapment operation ng 3rd Special Operations Unit sa isang kainan sa Newport City sa Pasay City, ang 21 anyos na lalaking sangkot sa pagbebenta ng mga wild bird. Isang undercover operative ang nagpanggap sa social media na bibili ng ibon, saka inalok ang 10 buhay na kakatil sa halagang 7,000 piso. Nang mabisto na ay giniit ng suspect na napag-utusan lamang ito ng alias Romar na magbenta ng mga wild bird. Kabilang sa mga ebidensyang narecover mula sa naarestong lalaki, ang mga ibon, boodle money at isang cellphone. Maharap naman ang suspect sa kasong paglabag sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act kaugnay ng Cybercrime Prevention Act. Kaserbisyo mo, Trisha Lindo para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo 630.
Maraming salamat, Trisha Lindo.
So, yun po kahabi, mag-ingat po tayo sa ating nakakatransaksyon. Lagi ko po ito pinaalala sa atin kung tayo ay magbebenta. Ito, tinan mo mga kahabi, na pag-utusan lang siya sa halagang 7,000 sa 10 piraso ng kakatil. Napakaliit na halaga, pero yung sinapit niya ay hindi na po natin ito makakaila na illegal trading yung ating nakakagisnan sa pagbebenta ng mga wild animals. So kahit po ito kahabi ay sinasabi ng iba na captive breed. Yes po, captive breed po tayo. Hindi natin ito hinuli sa ilang. Ngunit yung origin ng ibon na ito ay galing po sa wild. So doon sa wild, yun po ang natagurian na endangered or nanganganib na or kumukonti na ang bilang sa ilang. Kaya natigurian sila na ayon sa IUCN na endangered or kumukonti na ang bilang sa ilang. Kaya nadeklara sila na kailangang merong pahintulot ng DENR at tupdin ang batas ng RA 9147, Conservation and Protection Act of Wildlife Animals. So huwag na po natin ipagpilitan na captive breed po ito. Hindi ito wild animals. So hindi po pwede yun mga kahabi. So huwag natin po itong ikakagagalit. Sa halip ay ikabahala natin. Ito maging aware or maging kamulatan na po natin yung katotohanan bilang isang buhay mag-ibon. So nakulong siya sa pagbebenta ng kakatil. So meron pa po ito kahabi. Meron pa itong kahabi na nangyari mga kailan lang ha.
Nasa kote sa magkakahiwalay na operasyon sa Metro Manila at Rizal ang anim na suspect na iligal umano nagbebenta ng iba't ibang uri ng endangered na ibon. Babala ng pulisya, hindi lang sa kalikasan ang epekto niyan dahil banta rin ito sa kalusugan ng tao. Nakatutok si Emil Sumangil.
Ito pala to, sir eh. Tatlong tao.
Sakay ng pedicab ang tatlong suspect na ito nang makipagkita sa undercover police officer sa Tondo, Maynila para magbenta ng Indian ringneck parrot. Nang maisara ang transaksyon,
Nilalagay na ata, sir.
isinakay na ang kulungan sa pickup. At nang mag-abot na ng bayad, inaresto na ang isa.
Uy, tatakbo ah.
Habang ang dalawa nakatakbo't nakatakas. Sa hiwalay na operasyon, nadakip naman sa parking lot ng isang commercial complex sa Parañaque ang seller umano ng mga mayna na nakatransaksyon ng pulisya online.
Yung sunod-sunod na operation namin during this fourth quarter ng taon na ito, marami po talaga tayong nahuli na mga wildlife trafficker. Kaya ingat na ingat na po sila. Tagong-tago. Ang style nila ngayon talaga, sir, hindi na nila nilalabas basta-basta yung kanilang mga illegal na binibenta.
Sa Angono Rizal naman, nagpanggap na rider ang pulis na nagpakilalang pipick up ng ibinebentang umbrella cockatoo ng suspect. Sa Caloocan City, nagbebenta ng scoop owl ang inoperate ng mga pulis. Habang hanging parrot at mayna naman ang nailigtas sa operasyon sa Malabon at Intramuros sa Maynila.
Ang mga endangered at threatened na wildlife, hindi po talaga pwedeng alagaan, ibenta. May mga wildlife po na kailangan may kaukulang permit. Pero po, bago po sila magbenta, kailangan pa ho nilang kumuha ng permit. Yung wildlife.
So mga kahabi, may tanong din ang ating kahabi na si John DL. Ask ko lang po, if nakabili ba ako sa CWR holder ng handfeed Indian ringneck, makakapag-release po ba siya sa akin ng deed of sale or hanggang deed of donation lang sila? If nabigyan man ako ng deed of sale, tatanggapin po ba ng DENR para makapag-register ako sa CWR? So, shoutout po sa inyo, kahabi John Del. Yes po, pag ang CWR holder nyo ay nag-issue sa inyo ng deed of sale, ay ito po ay napapahintulutan dahil progenies po siya ng Indian ringneck na kanyang naparehistro. So pwede po siya mag-issue sa inyo ng deed of sale. So kung kamag-anak nyo naman po itong CWR holder ay magbibigay, pwede rin naman po siya magbigay ng deed of donation. So pag napagbigyan po kayo ng deed of sale ng inyong napagbilhan ng handfeed na Indian ringneck, ay pwedeng pwede po ito. Ito po ay isa sa requirements na hinahanap ng DENR. So pag ito po ay nais ninyong iparehistro, ito po yung deed of acquisition. Ito yung official receipt, deed of sale or deed of donation. So pag na-issuean po kayo ng deed of sale, ay meron na po kayong requirements. Tapos kukuha po kayo ng application form, pipilapan nyo po. At the same time, meron kayong document ng photocopy ng inyong ID at photocopy rin po ng ID ng inyong napagbilhan at yung photocopy ng kanyang CWR at QBR po. So yun po ang ipapasa nyo sa DENR para maparehistro nyo po ang inyong nabili na handfeed na Indian ringneck. So maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong katanungan. John DL, hope meron tayong mga konting natutunan. So itong maganda sa ating kahabi na para hindi na ikabahala at hindi na ikakagalit sa ating topic dito pag ito po ay ating unti-unting nagagampanan yung tungkulin natin bilang isang buhay mag-iibon. So, yun nga rin po yung ating ang sabi ng ating kahabi na si Ma'am Milet na huwag ikagalit, sa halip ay ikakabahala.
Ay hudyat ba ito na tuluyan ng ihahataw ang batas? Ingat po, matagal na na napakaluwag ng DENR. So yun po yung komento ng ating kahabi. So ito po ay legit wildlife farm permit holder. Almost 2 decade onwards na po siya. So alam na alam niya na po ang batas ng RA 9147. So ang payo niya sa atin ay huwag natin ikakagalit kung tayo ay nabibigyan ng advice, nabibigyan ng awareness, at nabibigyan ng mga opinion. Sa halip ay ikababahala natin kung hindi tayo nakakasunod sa mga alituntunin ng DENR, lalong-lalo na po sa mga illegal trading. Yun po ang lagi nating ina-advise na at baka tuloy-tuloy na po ito sa mga aktibidades ng mga DENR, ng mga kawani ng DENR or yung mga maritime police na talagang bibigyan na nila pansin ang illegal trading. So sana po kung bibigyan man nila ng tuloy-tuloy na mga paghuli sa mga illegal trading, ay sana po ay wala silang pinipili sa kanilang paghuhuli. Dahil ang sabi nga na iba dyan, marami namang lantaran, pero bakit hindi sila nahuli? Doon sa mga online lamang ang kanilang nabibigyan ng pansin. So kadalasan sa mga nakikita natin at napapanood ay puro online transaction ang kanilang napupuna at ang kanilang nahuhuli. Kaya lagi nakaakibat dyan yung cybercrime dahil sa online transaction. So sa mga lantaran ng mga nagbebenta ay wala pa po tayong mga kadalasang nahuhuli. Bagkus marami tayong nakikita. So wag po natin ito ikakagalit mga kahabi ha. Ito ay isang payong kaibigan, payong bilang isang mag-ipon, sa halip ay ikabahala natin. Dahil sa mga nangyayari sa mga online trading, marami na po tayong nababalitaan na mayroong mga nahuhuling mga katulad nating mga kahabi. So, ganun din po yung tanong ng kahabi natin niya si Salvador Arnaiz. Ask ko lang po kung pag-pinches po ba kailangan din ng papel from DENR kung mag-aalaga ako. Salamat po. So, kahabi Salvador Arnaiz, shoutout po sa inyo. So, kung susundin po natin ang kautusan, ang rules and regulation, policy and guidelines ng DENR, ay kailangan po natin sundin ang RA 9147, ay kailangan po natin na makakuha ng papel kung tayo po ay mag-aalaga ng finches. So, marami pong klase ng finches, marami pong variety. Merong sa non-CITES finches at merong CITES finches. So, dapat alamin natin kung anong variety po ng finches ang ating alagaan para malalaman natin kung saan category siya or sa appendix siya nabibilang. Kung nasa non-CITES appendix or sa CITES appendix po. At kailangan din po natin ng papel. Yung papel po ay hindi manggagaling sa DENR. Bagkus ang papel, yung deed of acquisition ay manggagaling po sa law, sa legal source na ating mapagkukunan ng finches, Kahabi Salvador Arnaiz. At pag nakakuha na po tayo ng deed of acquisition, yun po ang ating requirements para naman makapag-apply sa DENR ng CWR certificate or kung gusto natin mag-apply ng Wildlife Farm Permit. Okay po mga kahabi. So Salvador Arnaiz, hope meron tayong mga natutunan. At ganoon din po yung katanungan ng ating kahabi na si John DL. Yun din po ang isa sa requirements upang para maparehistro natin sa DENR. So Salvador Arnaiz, ay kailangan nyo rin po ng application form at photocopy ng inyong ID at ID ng inyong napagkunan na legal source na CWR holder or wildlife farm permit holder at kanyang photocopy ng permit at ang ID niya po. So yun po ang mga requirements para makapag-apply po tayo sa DENR. At kaukulan na payment. Sa payment po ay napaka-minimal po. 1 to 50 heads po ay 50 pesos lamang po ang ating babayaran. So napaka-minimal lang po ng pagkukuha or pag-apply ng Certificate of Wildlife Registration sa DENR. So hope mga kahabi, meron tayong mga natutunan sa ating topic na huwag ikakagalit, sa halip ay ikabahala bilang isang buhay mag-iibon, at alamin natin ang batas ng DENR, ang RA 9147. So para hindi po mangyari sa atin ang mga nangyayari ng ating mga kahabi kung papasukin natin ang pagtitrade or ang pagsisell. So mga kahabi, nasa atin na po ay yung katugunan. Tayo po ay nagpapaalala bilang isang buhay mag-iibon. So nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kahabi na patuloy sumusuporta sa ating YouTube channel. At kung nagustuhan niyo ito kahabi, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So shoutout po sa inyo kahabi at Daddy ni Deadly, ay Buddy ni Deadly, Shout out to you, my friend Tali Ali. Hope you like this video. At ganun din po kay Kahabi Alberto Ramos, Benigno Quiambao, Mark Anthony Noceto, shout out po sa inyo. Kay Kahabi Edmond Cadenas, Vincent Abaleta, kay Jerry Cruz, sir, shout out po sa inyo. Kay Kahabi Anthony Ganuelas, kay Kahabi Maglaya Aviary from La Union po. Maraming maraming po salamat, Kahabi. At sa last but not the least, De Los Santos Rapi. So shout out po sa inyo mga kahabi, sa mga kapwa nating mga mag-ibon. Maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman sa pag-aalaga bilang isang buhay mag-ibon. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.
I make your speakers bang.